Well, it's still all over the news. Charter change. Cha-cha. Wait. Hello? Yes, sir. Opo, saan ko po kayo pipick upin? Yes, sir. Ah, sige sir, wait lang po. Papunta na po ako. Okay, bye. Because Cha-cha calls for an expert, may dadaanan ako ngayon. Yung mga tanong ninyo at tanong ko, siya ang sasagot. Tara! So ayun na nga. Ako ang inyong DesignatedDriver. Dahil sa seryeng ito, pag-uusapan natin ang mga big issues during our short drives. Gusto niyo yon? Dahil sa ating destination, kung saan mapadpad, pero I am sure hindi tayo maliligaw. Ang mga nakasakay sa passenger seat ay mga eksperto. And as I said earlier, ang kauna-unahan nating magiging pasahero eh maraming alam patungkol sa charter change. And we call this episode Cha-cha one oh one. Kaunting background tayo patungkol sa ating eksperto. Hi Prof, how are you?
He- Hello, Macoy. Thank you, thank you so much for uh, hitching me, no, and giving me a ride, no.
<laughs> Maraming salamat, Professor July.
Ah, oo.
Ha, pero ah, quick question po. Ah, ano po ba ang charter change ah, in layman's term, please?
Oo. Yes, so ang ang charter change kasi ay ang mga panukalang ah, nagtutulak ng ah, pagbabago or pag-aamyenda ng ating konstitusyon.
Mm-mm.
Ngayon, bakit mahalaga ang ating konstitusyon? Ito ang pinakamataas na batas sa ating bansa, no?
Mm-mm. To mapapagiling ba tayo dito, Prof?
<laughs> Depende, depende.
Depende.
Oo, kasi ito yung sayaw na hindi natin alam saan mauuwi, no?
Mm.
At ah, ang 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 problema dito sa Cha-cha, no? Dahil ang maraming kailangang repasuhin sa ating konstitusyon dahil ang konstitusyon naman ay tinatawag na living document, no?
Mm. Mm.
Ah, ito'y dapat hindi ito nakaukit sa bato at ito'y ah, sumasabay sa agos ng pagbabago.
Mm. Yes.
Kaya lang, alam naman natin, no, lalong-lalo na sa larangan ng politika, meron ding mga interes na namamayagpag at gustong gamitin itong prosesong to para sa kanilang sariling pang-interes.
Mm. Mm. Mm.
Kaya hindi nagtatagumpay.
Mm.
Nako, alam mo, Prof, parang nakakagutom itong ah, pinag-uusapan natin ngayon.
<laughs>
O, nakakagutom itong topic natin.
Oo.
Kaya ah, pull over muna tayo and ah, chibog muna.
Yes. Ah, yes, yes, yes.
Yes, alright.
Okay.
Habang pine-prepare ang ah, ating pagkain, ito pag-usapan na natin ng Cha-cha. So, ano po ba yung ano, yung ah, three modes of amending it, the Constitution?
Yes, oo. According to our Constitution, may tatlong modes, no, sa pagbabago, pagre-rebisa or pag-amyenda ng ating ah, saligang batas, no. Ang una, yung tinatawag na Constitutional Convention, no, o yung CONCON, no, kung saan hinahalal ang mga delegado na sila ang magbabalangkas nitong mga pagbabago sa konstitusyon. Pangalawa naman ay yung tinatawag na Constituent Assembly, no, or yung CONAS, no.
Mm. Mm.
Ah, it- dito naman yung ah, dalawang kamara ng ating Kongreso ay ah, pagsasamahin at ah, bilang isang Constituent Assembly, at sila ngayon ang mag-de-decide ng kung ano ang mga pagbabago at pag-amyenda sa ating saligang batas, no.
Mm. Mm. Mm.
Ang pangatlo naman ay yung tinatawag na People's Initiative, no, yung P I, no.
Mm. Mm.
At ah, dito naman ah, ang taong bayan ang ah, ang magi-introduce ng mga ah, ah, pagbabago sa ating konstitusyon, no.
Mm. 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 So sa tingin po ninyo, magkano naman ang mga gastusin, 'di ba, sa mga paraan ng Cha-cha at sino ang taya diyan?
Oo. Well, yan, oo. According to the uh, National uh, Economic and Development Authority or NEDA, no, ang kanilang uh, tansya, no, ang CONCON sa panahong ito ay maghahalaga ng twenty-eight billion pesos, no. Sa CONAS naman, sa kanilang tansya, ito ay mga thirteen point eight billion kasi hindi mo nagagastusan yung paghalal ng mga delegado sa People's Initiative, no.
Mm. Mm. Mm.
Ah, dito naman, ang gagastos ay yung mga magtutulak.
Mm. In relation to the ASEAN neighbors na nag-cha-cha na, nakatulong ba sa kanila ang charter change?
Mm. Right. So normal na, na nagbabago dahil nga ang sabi natin, ang Constitution ay isang living document na dapat sumasabay sa pagbabago, no?
Mm. Mm.
Sa Southeast Asia, out of the eleven Southeast Asian countries, apat lang ang never ever nagbago or nagrebisa ng kanilang constitution, no?
Mm.
Ito yung constitution ng Brunei, Malaysia, Singapore, at ng Timor-Leste, no?
Mm. Mm.
Pero karamihan nagbago na ilang beses, no?
Mm.
Halimbawa, ang Pilipinas, no, akala natin ito lang constitution natin. Pang-anim na po na constitution natin to, no?
Mm. Mm.
Yung Biak na Bato, Malolos, ah, nineteen thirty-five, nineteen forty-three, panahon ng Hapon.
Mm. Mm.
nineteen seventy-three, nung panahon ni uh, Ferdinand Marcos Senior, no?
Mark.
At itong nineteen eighty-seven.
Mm.
So pang-anim na natin to. Pero sa Thailand, twenty times silang nagbago simula <laughs> nung sila'y naging uh, constitutional monarchy.
Mm.
Normal dapat yan. Ang problema dito sa atin kasi, naging masyadong politicized itong prosesong to, no?
Mm. Mm. Ngayon naman, Prof, meron kasi tayong mga naririnig din when it comes to the economic provisions daw ng Cha-cha.
Right, right, right.
What's your comment about this?
Well, sa totoo lang, napag-iwanan na rin tayo in terms of the uh, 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 rate of uh, foreign direct investments, no?
Mm.
Kasi parte din naman yan ng economic development na hindi lahat talaga ay ng kapital ay manggagaling din sa loob, no?
Mm. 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 Mm.
Sa isang banda, talagang kailangan yan.
Mm.
Pero ang sabi naman ng iba na eksperto, kailangan pa bang galawin tong constitution? Eh, nagpasa na naman ng mga batas uh, na halimbawa, no, yung Public uh, Service Act, Trade Liberalization Act, no, at Foreign Investment Act.
Mm. Mm. Mm.
At pati yung sa uh, circular ng Department of Energy, alam mo ba na pag ikaw ay investor ng green economy, pwedeng one hundred percent foreign owned, basta renewable energy.
Foreign owned. Mm. Bukod sa mga negosyante at uh, kung ano-ano pang mga businesses and organizations, paano po nakakaapekto ang Cha-cha sa mga ordinaryong mamamayan, especially sa mga manggagawa natin, di ba?
Right. Well, immediate effect naman pag tayo ay nagbukas, no, at pumasok naman tong uh, foreign investment, no, uh, this will translate in more jobs, no? Mas maraming trabaho.
Mm.
Pero yung pangmatagalan, tagal pa yan, no?
Mm.
At hindi yan matic, <laughs> no?
Mm.
Meron ding risk involved, no? So ang hindi kasi napapag-usapan, puro benefits, pero hindi napapag-usapan yung potential risk.
Mm.
Lalong-lalo na kung ididikit natin sa geopolitics, yung ang sinasabi natin sa West Philippine Sea, no?
Mm. Mm.
Pag binuksan mo yan, at ito'y nangyari na sa ibang bansa, no? Katulad nga sa Australia.
Mm.
Australia na yan, no?
Mm.
Nung binuk- bukas ang kanilang ekonomiya, pinasok ng you know who, no?
Mm.
So, kumbaga may national security implication din yan, no?
Yes, opo.
So, kailangan talaga maging mapagpanuri tayo at masinop, titignan natin at ibabalansin natin yung benefits at yung risk involved.
Mm.
At parte na rin ng dapat ipaliwanag din sa mga kababayan natin, yung risk management.
Mm. Mm. Alright, Prof, time out muna tayo dahil uh, marami pa akong mga set of questions.
Yes. Sige.
Alright, let's hit the road.
Okay.
Alright, let's go.
Kung kayo po ang tatanungin, Professor July, ah, panahon na po ba? Time na po ba para sa Cha-cha?
Kung gusto natin talaga ng tunay na pagbabago, kailangan manggaling mismo sa taong bayan ang, uh, ang mga panukala.
Mm.
Kung ang uunahin ng mga uh, nagtutulak ng, uh, ng Cha-cha ay ang mga importanteng mga reforma sa ating politika.
Mm. Mm.
Yung mga malalaking uh, pagbabago katulad ng pagbago ng forma ng gobyerno, uh, pagbukas ng ekonomiya, kailangan eh magkaroon muna ng tiwala ang taong bayan sa ating pamahalaan at estado.
Opo. Mm. Opo. Mm.
At mangyayari lamang yan kung yung mga reforma na nandito na sa nineteen eighty-seven Constitution ay tuluyang bigyang buhay.
Mm.
Ano itong mga ito?
Mm.
Uh, nandyan yung matagal nang nakasaad na kailangan ipagbawal o i-regulate ang mga political dynasty.
Mm.
No? Yan ang punot dulo.
Opo.
No? Yung halimbawa, freedom of information, palakasin ang ombudsman para matigil na ang corruption, uh, palakasin ang mga political parties.
Mm. Mm.
Kasi ngayon, ang hinahalal lang natin ay based sa popularity.
Maraming maraming salamat, Professor Julio July Teehankee. Yes, for yes, thank you po for a very uh, enlightening discussion about charter change.
Maraming salamat. Thank you.
Sa uulitin po ah,
Ay, nako, all the time.
all the time. Ayan, Prof. Maraming maraming salamat po sa oras, ha.
Ay, maraming salamat. Oo.
Ayan, nandyan na rin po pala yung inyong ah, kasama.
Yes.
Ingat po, Prof.
Yes. Thank you, thank you, Macoy, sa uulitin.
Opo, opo. Thank you sa uulitin, Prof.
Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Take care.
Thank you.
Opo, see you soon. Great conversation indeed. Ang dami kong natutunan. Sana kayo rin. Ang Cha-cha, ang teknikal ano, ang sakit sa ulo. Pero tulad pa ng ibang issue, hindi man natin ramdam ito sa ngayon, I'm sure may epekto ito sa atin in the future. Kaya, mangialam tayo. Till the next topic, the next road trip. I am Macoy Dubs, your designated driver.